Magandang hapon mga kasari. Ah, pakita ko lang sa inyo yung aking tindahan mga kasari. O kasi kalbo na yung aking mga dilata mga kasari. O isang linggo na akong hindi nakakapunta ng bayan. Yan. Tingnan mo yung mga dilata ko mga kasari. Ayan. Tapos pagdating dito mga kasari, ayan yung itlog ko, apat, apat na lang yan. Pero kagabi, bumili ako kagabi mga kasari ito. Bumili ako kagabi, hindi ko pa nailalagay. Tapos yung aking mantika, wala na mga kasari kasi kagabi nag-utos ako sa asawa ko. Wala dun sa binibilhan kong grocery, hindi naman siya pumunta dun sa kabilang grocery. Kaya wala tuloy akong mantika na ngayon. Ayan. Lalagay ko muna itong mga itlog ko mga kasari. Tapos pakita ko pala muna yung ibang paninda ko mga kasari. Ayan yung aking mga chicherya, kalbo na mga kasari. Oh. Kasi isang linggo na akong hindi nakakapunta ng bayan. Ayan. Tapos yung mga tinapay ko mga kasari, kalbo na din. Ayan. Pero mamimili ako maya-maya mga kasari. Ang oras ngayon mga kasari eh, mag-aalas dos pa lang ng hapon. Ayan. Yan ang mga tinapay ko mga kasari. Dito naman sa mga sabitan ko ng Milo, wala na akong Milo. Birch tree, wala na din. Pero huwag kayong mag-alala mga kasari kasi mamimili ako mamaya. Magsisimba muna ako bago ako mamili. Ayan yung mga shampoo ko naman mga kasari. Palmolive lang yung nawala doon. Tapos yung cream silk ko, iilan na lang yung cream silk na pink. Ayan. Ano nawala dito? Ah, yung aking ano, keratin. Ayan, may isa pa akong natira dito. Tapos safeguard ko mga kasari, oh. Talagang as in isang linggo akong hindi nakakapunta ng bayan mga kasari. Ngayon lang ako pupunta kasi wala akong alaga ngayon. Ayan. Yung Colgate ko wala na. Yung aking antibac na tatluhan wala na din. Tapos dito naman sa powder ko mga kasari, oh, wala na yung surf powder kong pink. Yung mga liquid ko mga kasari, oh, wala na. <laughs> Kalbo na talaga mga kasari. Pero mamimili ako ngayon mga kasari, huwag kayong mag-alala. Ayan. Uh, share ko lang sa inyo mga kasari. Di ba nakita nyo wala nang laman yung aking tindahan na yan. Yan, di ba marami nang wala. Pero salamat pa rin ako kay Lord mga kasari kasi mula kanina alas kwatro hanggang ngayong ala, mag-aalas dos na ngayon ng hapon. Ito, ito ang benta ko mga kasari, oh. Uh, eight hundred. Ayan, eight hundred lahat yan mga kasari. Akalain mo mga kasari, ganyan lang laman ng tindahan ko. Kalbo na. Pero naka eight hundred na ako. Mula alas kwatro na madaling araw hanggang ngayon mag-aalas dos ng hapon. Ayan. Ma, malaki pa sana ang binibenta ko mga araw-araw mga kasari. Kaso nga lang, hindi lang talaga kumpleto tong tindahan ko mga kasari kasi nga maliit lang yung puhunan ko at pinapaikot-ikot ko lang. Ayan, di ba mga kasari? O, kalbo na yung aking chicherya. Ayan, wala na mga tinapay. Pero tingnan nyo yung aking mga school supply mga kasari. O, puno na yung aking istante. Ayan. Pero marami pang kulang pa dyan. Ayan, nakalain mo mga kasari, oh. Sandaan? Ah, teka, bebentihin. Ah. Akalain mo mga kasari, oh. Kalbo na yung aking tindahan pero nakabenta pa rin ako ng ano, halagang eight hundred mula alas kwatro hanggang ngayong hapon ng alas dos. Ayan, di ba? Alam niyo mga kasari, sa totoo lang mga kasari, yung mga ibang tindahan dito, hindi lang ganito ang napagbibintahan nila. Siguro mga napagbintahan dyan sa may labasan mga kasari, nasa ten thousand o kaya five thousand. Pero yung aking mga kasari, mga kasari, maliit lang. Kasi maliit lang talaga itong tindahan ko. Tapos, dalawa pa kami dito sa looban namin. Tapos, ayan, malaking bagay na sa akin itong eight hundred mga kasari kasi, yun nga, looban pa itong aking tindahan. Kaya, Sa akin, malaking bagay na itong eight hundred na benta mula alas kwatro hanggang ano. Hindi ko pa masasabi na eight hundred lang ang benta ko mga kasari kasi alas dos pa lang ngayon ng hapon. Mamayang gabi, hanggang mamayang gabi pa may bibili pa dyan sa tindahan ko. Pero ito, dadalhin ko na itong eight hundred ngayon sa bayan mga kasari. Maya-maya pa ako lalakad mga four, mga alas kwatro kasi ang aatinan ko ng simba mga kasari ay pang alas singko. Yan, isimba muna ako mga kasari. Ayan, dadalhin ko muna itong eight hundred mga kasari. Kaya lang yan lang din pati ang dadalhin ko mga kasari kasi yung ibang puhunan ko, pinuhunan ko kasi dun sa peanut. Nasa pautangan pa yung ibang pera mga kasari. Ayan, kaya eight hundred lang muna. Itong eight hundred lang dadalhin ko mga kasari. Pero pag may pera yung anak ko ma ngayon, manghi-, baka manghiram muna ako sa kanya ng dalawang daan para eksaktong, ano, isang libo yung dadalhin ko. Kasi bibili kasi ako, kaya ako pupunta ng bayan mga kasari kasi kailangan ko talaga ng mga liquid. Yun kasi mga impo-, importante mga kasari yung liquid. Kasi nga ang gamit ng mga kapitbahay ko dito, puro mga automatic. Tapos yun, bibili ako ng mga dilata. Yan, yan ang importante ko tuwing umaga kasi kailangan ko yung mga dilata. Yun, mga kape-kape ko mayroon pa naman mga kasari. Tsaka mantika, kailangan kong bumili. Ayan, ayan mga, mga kasari, mamaya na lang uli mga kasari kasi pupunta ako ng bayan. Lalagay ko muna itong mga itlog mga kasari at maya-maya liligo na ako. Kagabi ko ito binili mga kasari. Kailan lang ako bumili mga kasari. Ang bilis maubos yung itlog ko kasi yung isang tindahan dito sa looban namin. Siguro nawalan siya ng itlog kaya sa akin lahat nagbilihan ng itlog. Kailan lang ako bumili ng isang araw lang mga kasari. Ay mga kasari, mamaya uli mga kasari. Ayan guys, andito na ako sa may simbahan. Medyo maaga pa pero okay lang yan. Pang ano pala, pang alas kwatro pala yung aking aatinan ngayon ng ano, simba. Pang alas kwatro. Maaga pang ano ko. Pero okay lang, maghihintay na lang ako dito guys. Dito na lang ako, hindi na ako papasok ng ano. Hindi na ako papasok ng loob. Kasi mabanas dun sa loob, kaya dito na lang ako siguro sa labas. Tsaka ano, alam niyo ba guys, pag nasimba ako, simple lang suot ko. Square pants na medyo kupas na, tapos medyo luma na t-shirt. Tapos nakatsinelas lang ako. Yung, alam niyo yung aking square pants guys, mayroong medyo butas pa sa may puwet. Pero may doble naman akong shirt. Pero okay lang yun, wala akong paki sa kanila. Hindi naman yung mga tao ang pinuntahan ko dito. Ang Panginoon naman. At saka pag nakaupo naman ako guys, hindi na naman nila kita kasi nandito ako sa dulo. Pinakadulo dito sa upuan na ito. Ayan o, dito sa may simento ang upuan. Ayan.
Alam niyo ba guys kung bakit dito lang ako sa labas guys? Kasi rinig naman dito yung sinasabi ng pari at saka meron silang T V dito sa labas na pwede mo makita yung ano, yung pari na nag-ano, nagsasalita. Pero ngayon wala sa labas ngayon kasi baka wala siguro gawa ng naulan kasi. Kaya siguro baka naman mamaya pa nila ilalabas yung T V. Ano to guys, uh, simbahan to sa bayan, bayan ng simbahan. Lumang simbahan na ito guys. Ayan. Lumang simbahan na. Mas gusto ko dito magsimba sa simbahan guys kasi ayaw ko dun sa simbahan dun sa may amin. Masikip kasi. Kaya dito ako nagsisimba sa ano, sa bayan. Ayan guys, to, nilabas na nila yung T V guys. Akala ko hindi eh. Ayan guys, to. Makikita mo dyan yung ano, yung kahit nandito ka lang sa labas guys, makikita mo yung loob ng simbahan kasi may T V sila dito sa labas. Ayan. Dalawa pa yan guys, sa kabila ang ano. Hindi, parang hindi kita yung isa. Ayan oh. Tapos ayan yung isa. Kaya kahit nandito ka lang sa labas, okay lang. Mas gusto ko dito sa labas guys, kaysa dun sa loob. Siksikan doon ang upuan. Ayan guys, tapos na ang misa guys. Uh, bigla palang umulan guys, kaya lahat ng mga nakaupo dito guys, so nagla- naglipatan sila dun sa loob. Yung iba hindi. Ako hindi rin ako pumasok sa loob guys, kasi patapos na rin naman yung misa nung umulan. Ayan pa, punta na ako ng palengke guys, kasi mamimili pa ako. Ayan pa guys, tapos na misa. Nung umulan, tapos na misa. Ayan, balik ko sa ano, sa loob ng simbahan. Ayan mga kasari, dumating na ako mga kasari. Uh, ito nga pala yung pinabili ko, pinamili ko mga kasari. Yung iba tinanggal ko na sa paper bag kasi hindi kinahon ni, ano, ni ate. Kaya hindi ko napansin na hindi pala niya kinahon. Ayan, nilagay lang niya sa paper bag. Kaya ayan, tinanggal ko ng, yung iba sa paper bag. Ayan, bumili ako ng liquid na isang dosena, Surf. Tapos Surf Jumbo, dalawang pink, dalawang red. Tapos dalawang Safeguard lang nabili ko mga kasari kasi wala sila nung may pring isa. Tapos ito Ariel na liquid, kalahating dosena lang, may free siyang isa. Ayan. Tapos bumili akong tissue na dalawang ganito, tapos dalawa rin ito. Kasi may naghahanap sa akin yan. Tapos ito, Mama Sita's, kalahating dosena lang. Tapos ito naman, Hansel, Mocha, may, may ano siya, may pring, ano, Hansel na walang palaman. Ayan, may pring isa.
Tapos dito naman sa isang paper bag mga kasari, ayan, bumili ako ng isang Kopiko candy. Tapos, ito Choco Mani. Ayan, Choco Mani. Apat na ganito. Apat na ganito binili ko. Ano yon? Ika lang mga kasari. Ayan mga kasari, ito naman yung aking toyo. Dalawang ganito. Ah, dalawang ketchup. Tapos ito naman dalawang two hundred milliliters. At saka bumili rin ako nito one hundred milliliters kasi may naghahanap nito sa akin. Dalawa. Tapos dalawang suka. Yan. Yung dilata ko naman mga kasari ito. Dalawang mega na red. Dalawang mega na red. Tapos dalawang mega na green din. Yan. Dalawang green. Tapos meatloaf. Dalawang piraso. Yan, kasi wala na ako doon. Tapos ito namang wow ulam, dalawa. Tapos yung century tuna. Isang maanghang, isang hindi. Yan. Tapos isang Argentina corned beef kasi meron pa ako isa doon kaya isa lang binili ko. Tapos bumili rin ako nito, isa lang kasi madalang lang naman kasi may bumili nito. Tapos yung ganito kong isa mga kasari kanina, may bumili kasi kaya bumili ako ng isa ngayon kasi baka may maghanap na naman. Wala akong maibigay. Ayan. Yan lahat ang napamili ko mga kasari, oh. Yan. Tingnan mo yung aking surf liquid mga kasari, may bumili na agad. Sabi ko sa inyo, mabenta sa akin yung liquid kasi nga halos automatic na ang gamit nila dito, mga kapitbahay ko. Ayan. Yan lang lahat na pamili ko mga kasari. Ah, one K lang lahat yan. Ayan, saktong one, saktong one K. Pero ang dala kong pera mga kasari ay one one. Pinamasahe ko pa yung iba. Tapos, ano, ah, di ba sabi ko sa inyo mga kasari, ang pera lang na pinagbintahan ko sa tindahan ay eight hundred. Ah, nanghiram ako sa, ka, ah, nanghiram ako sa anak ko ng ano, three hundred. Yan. Yan lang lahat na pamili ko mga kasari. Ayan guys, andito ako ngayon sa kalsada at may bibilhin akong ano, ah, mantika, ah, kanton, ah, mga ilang items pa mga kasari kasi hindi naman lahat nabili ko doon sa bayan kanina. Kaya yung, yung wala pa, yung, yung iba na wala pa sa tindahan ko, kailangan ko bukas. Ah, dito ko na lang bilhin sa may grocery dito sa may amin. Ayan, naulan pa mga kasari. Andito na ako mga kasari sa bilihan. Ayan mga kasari, nakapamili na ako. Ayan. Naka four hundred ninety-seven ako mga kasari. Kinulang ako. Sabi ko, bukas na lang ang kulang ko pag yung namili ako ulit bukas sa kanya. four hundred lang kasi ang dala kong pera kanina. Ah, ngayon. four hundred lang yung dala ko.
Magandang umaga mga kasari. Ah, pakita ko lang sa inyo yung pinamili ko kagabi. Ah, ngayon ko lang siya na-vlog kasi nakatulog na ako kagabi mga kasari. Ayan. Ito yung binili ko kagabi mga kasari na mantika. Ayan, kalahating dosena lang. Kalahating dosena lang talaga ako bumili mga kasari. Tapos, ito, surf powder na kulay pink kasi hindi ako nakabili kahapon sa bayan. Kalahati lang binili ko. Tapos isang camel na sigarilyo. Isang kaha lang. Tapos, ito, apat na kanton na sweet. Tapos, kalahating Energen. Ayan. Energen Choco. At saka ito, hindi ko nabili ito kahapon sa bayan mga kasari kasi ang hanap ko yung may pre. Doon sa isang grocery, mayroon kasing pre doon. Doon din sa binilhan ko doon kahapon sa grocery. Mayroon din sila doon pero naubos na. Kaya hindi ako nakabili kahapon. Kaya sabi ko, para mabili ko yung importante dun sa bayan, hindi na ako bumili. Sabi ko, dito na lang ako bibili sa may amin, grocery dito sa may aming barangay. Ayan, yan lang yung binili ko kagabi mga kasari. Ayan. four hundred ninety-seven na yun mga kasari. Nagkaroon pa ako ng balance. Sabi ko, iba, bina, ba, ah, bayaran ko na lang siya pag namili ako mamayang gabi. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood niyo sa mga video ko at suporta niyo. Ayan, bye bye guys.